Hindi ba't may kasabihan mga pards na ang Friday the 13th daw ay hindi magandang araw o bad luck? Ito din ang araw at petsa kung saan ang Uruguayan Air Force Flight 571 ay mag-crash sa Andes. Ang laman ng nasabing eroplano ay 45 na katao. After 72 days, 60 na lang ang nakasurvive. Ano nga ba ang nangyari dito? Rewind lang po muna tayo mga pards. Ang lahat ay nagumpisa ng taong 1972. Isang rugby team from Uruguay na tinatawag na Christian Club ay kinakailangan pumunta sa Santiago, capital city ng Chile, upang makapaglaro sa isang friendly competition. Dahil ang nasabing team ay may karamihan, wala silang sapat na budget para sa isang mas komportableng flight. Kung kaya't ang isang Fairchild FH-227D Air Force plane ang kanilang kinuha para sa kanilang trip. Hindi man kalakihan ito, ngunit pwede na para sa kanilang pagpunta sa competition. October 12, Thursday, ng nasabing taon, 45 na katao ang sumakay sa eroplano. Kabilang sa mga ito ang mga team members, 5 crew, ilang family and friends, at meron ding fans. Habang nasa biyahe, kinakailangan mag-iba ng plano ng mga piloto dahil sa hindi magandang panahon. Si Colonel Julio Cesar Ferrares at co-pilot Lieutenant Colonel Dante Hector Legorara ay nagdesisyong magland sa Mendoza, Argentina, kung saan nagpahinga muna sila dito at bumiyahe na lang kinabukasan. October 13, Friday, hindi man maganda ang petsa, kinakailangan na nilang makarating sa kanilang pupuntahan. Kanina mga pards, nabanggit ko na ang Fairchild plane ang kanilang nakuha. Mas affordable ito at pwedeng-pwede din itong bumiyahe mula sa Uruguay patungong Chile. Ngunit syempre, meron itong drawback. Meron lang itong limit na height sa paglipad hanggang 28,000 feet lamang ang allowed dito. Na ibig sabihin hindi ito maaaring makalipad ng higit pa dito. Kagaya na lang ng kapag kailangang mag-cross ng isang mountain na kasing taas ng sa Andes. At dahil nga may limit lang ang kanilang taas ng lipad, kinakailangan nilang mag-U-turn at mag-iba ng ruta. Sa pag-iba nila ng ruta, walang-wala sa isip ng mga piloto na sasalubong sa kanila ang makakapal na ulap kung saan nagpabagal sa kanila at nagpalabo sa kanilang monitor at dadaanan. Ang masama pa nito, ang traffic control na nagmo-monitor sa kanila ay mali ang data na nasundan, na ang kanilang nakikita ay malapit na sila sa kanilang destinasyon.
Dahil sa pangyayaring ito, hindi nila nakita ang malaking Rocky Mountain na sasalubong sa kanila. Sinubukan ng mga piloto na makaiwas dito kung kaya't ang kanilang mga pasahero na kasalukuyang nagkakantahan ay napawi ang mga saya at nag-aluga na dahil sa turbulence. Sinubukan ng dalawang piloto na maisalba ang kanilang eroplano, ngunit huli na ang lahat. Ang bandang right wing ng eroplano ay tumama sa tip ng mountain na naging dahilan ng pagkatanggal nito kasama ang part ng eroplano na may 5 pasahero at crew na agad namatay. Makaraan ng ilang segundo, ang left wing naman nito ang tumama sa malaking bato at nawasak din kasama ang ilang pasahero na agad ding binawian ng buhay. Nagmistula itong ibon na natanggalan ng pakpak. Ang natitirang part ng eroplano ay mabilis na bumulusok sa makapal na snow ng Andes. Sa pagkakabagsak nilang ito, 4 na pasahero kaagad ang nawala ng buhay, kasama ang ina ng isang team member na si Nando Parrado, habang ang kanyang sister naman ay malubhang nasugatan. Si Nando naman ay nasa coma na inakala ng kanyang mga kasamahan na siya ay patay na, kung kaya't inilabas nila ito at ibinaon sa snow. Ngunit hinayaan nilang nakalitaw ang ulo, kung saan ang lamig ng snow ang nagpagaling sa mga sugat ni Nando at nagpawala ng maga ng kanyang ulo na naging dahilan ng kanyang pagkabuhay makaraan ang 2 araw. Ikinagulat ito ng kanyang mga kasamahan. Dito na napag-alaman ni Nando ang pagkasawi ng kanyang ina at ang kritikal na kalagayan ng kanyang kapatid. Samantala, ang isang piloto ay wala ng buhay, ngunit ang co-pilot ng nasabing eroplano na kaibigan ni Nando ay buhay pa, ngunit halos gutay na ang katawan sa tinamong tama. Nagmamakaawa na ito na siya ay barilin na lang para matapos na ang kanyang paghihirap. Hindi ito ginawa ng mga kasama ni Nando, ngunit mga ilang araw lamang ay binawian na rin ito ng buhay. Sa mga oras na to, 29 passengers na lang natitira na natrap sa 22 degrees na tila freezer na lugar. Ang kaninang eroplano na puno ng saya ay napalitan na ng boses ng mga hinaing at luha. Sumapit na ang napakalamig na gabi. Inilagay nila ang mga bagahe na nakikita nila at iba pang gamit sa mga butas ng eroplano upang makapagpahinga sila at magkalakas sa haharapin na bukas. Sa sandaling ito, umaasa sila na mare-rescue din sila kaagad at inaakala na isang gabi lang ang pagtitiis nila. Ngunit lumipas na ang mga araw, hindi pa rin sila naililigtas.
Ang mga pagkain na nakuha nila sa mga gamit ay hindi sapat para sa kanilang lahat. Mainam na nga lang at may nagagawa silang paraan para sa tubig. Ang mga snow na nakapaligid sa kanila ay nilulusaw nila gamit ang aluminum upang maging tubig na kanilang iinumin. Napagana naman nila ang radyo upang makakinig ng balita sa labas. Ngunit ng ika-10 araw, masamang balita ang kanilang napakinggan. Ang paghahanap daw sa kanila ay ititigil na. Mga parts, ang kanilang eroplano ay kulay puti na kakulay ng snow na isa sa dahilan kung bakit nahihirapan ang rescue team na makita sila. Dumaan pa ang mga araw, nawawala na sila ng makakain. Ang kanilang supply na inuunti-unti nila ay ubos na. Dito na nila kinakailangang kainin ang mga kasama nila na binawian ng buhay upang makasurvive sa ilang araw pa. Hindi man nila gustong gawin ito, wala silang ibang choice. Kailangan nilang gawin ito para mabuhay. Day 18 nang magkaroon ng snowstorm habang sila ay natutulog. Natabunan ng kanilang sinisilungan at naging dahilan ng pagkamatay pa ng ilan kasama ang sister ni Nando. Dito na nila naisip na kailangan na nilang kumilos upang magbaka sakali na makarating sila sa mahihingan ng tulong. Naging madali ang desisyon na to para kay Nando. Ayon sa kanya, yes, maaari nilang ikamatay ang pag-alis at pagbabaka sakali na makakita ng tulong. Ngunit ganon din naman, maaari din silang mamatay kung sila ay mag-iintay lang. Mas mainam na yung mamatay ng may ginagawang paraan. Isa pa, ayaw niyang dumating ang oras na kailanganin na niyang kainin ang kanyang sariling ina at kapatid. Sina Roberto Cañeza, Nando Parrado at Antonio Tintin ang umalis na namamag-asa na may mangyayari sa kanilang gagawin. Dito na nila tunay na nalaman na talaga palang nasa middle of nowhere sila. Wala man silang equipment at experience bilang mga mountain climbers, nilakasan nila ang kanilang loob. Hindi kinaya ni Tintin ang ganito kung kaya't napilitan siyang bumalik sa kanilang mga kasama, habang si Cañeza at Parrado naman ay pinagpatuloy ang paglalakbay. Ilang linggo ang lumipas, malayo na ang kanilang narating. Hindi mapawi ang tuwa ng dalawa nang makakita sila ng tao. Ang mga tao sa lugar na ito ay tumawag ng rescue team. Dito na sila naligtas, pati ang mga naiwan pa nilang mga kasamahan. Finally, after 72 days.
Mula sa 45 na sakay ng eroplano, 60 na lang ang nakaligtas. Makailang araw si Nando ang nagsalaysay sa mga pangyayari, kasama ang pagkain nila sa mga binawian ng buhay nilang mga kasama para makasurvive. Lumipas ang maraming taon, si Roberto Cañeza ay naging isang respetadong doktor at naisulat pa nito sa kanyang libro ang kanilang masamang karanasan sa Andes. Si Nando Parrado naman ay naging isang mahusay na race car driver. Silang dalawa at ang mga kasama pa nilang nakasurvive ay nagkikita-kita annually tuwing December 20, ang petsa ng kanilang pagka-rescue, at nagpapalaro din sila ng rugby bilang pag-alala sa Flight 571. At yun na nga mga pards, hanggang dito na lamang po tayo. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento ay pakiclick na po ang like at magkita-kita po tayo sa susunod kong upload. Maraming maraming salamat po.